Mga kabatas, salamat sa pagsama sa amin sa buong taon ng 2023. Magkita-kita muli tayo sa January 2024 para sa mas malawak, mas pinalakas at mas pinagtibay na paghimay ng issue at pagpapaliwanag ng batas. Dito lang yan sa Basta Batas. Merry Christmas and Happy, Happy New Year! Salamat and God bless!
Merry Christmas and Happy New Year sa ating mga kabatas. Salamat po sa buong 2023. Hindi nyo kami iniwan. Siyempre, hindi na namin kayo iiwan. Ano kayo? Forever na to, no? So sa 2024, asahan nyo po, bigger, better, Basta Batas para po sa ating mga kababayan. Kita kits!
Mga kabatas, maligayang Pasko po sa ating lahat mula po sa amin dito sa Basta Batas. Alalahanin po natin ang kahalagahan ng batas sa ating komunidad. Ang pagtupad po sa mga batas ay tulad ho ng pagbibigay ng regalo sa ating bayan. Nagdadala ito ng kapayapaan at katiwasayan. Pasko ay pagkakataon din na iparating ang pagmamahal sa kapwa at pagrespeto sa batas. Merry Christmas po sa ating lahat at patuloy tayo maging mabuting mamamayan sa ilalim ng batas. Mapayapang Pasko po at manigong bagong taon sa ating lahat. Ako po si Rico John Ferrer. Mabuhay po.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.